Tapos pumasa sa Kongreso ang divorce bill, nasa Senado na ang bola kung uusad ito. Maging ang mga senador may kanya-kanyang opinyon tungkol sa panukala. Narito ang report. Pabor o tutol nga ba ang mga senador sa panukalang divorce na kakapasa lang sa mababang kapulungan? Sabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, nagpaikot siya ng survey para malaman ang pulso ng mga kapwa senador. Base sa huling tala ni Estrada, anim na senador ang pabor sa divorce habang lima ang tutol. Hindi pa man nagbobotohan.
I thought it was a good idea to conduct a survey because the House passed it already on third reading. So, yun. I just want to get their thoughts on it. No, it is not our priority bill.
Si Senator Sonny Angara, undecided pa raw. Ganito rin si Senator JV Ejercito. Si Senator Bong Revilla, pinag-aaralan pa rin daw ang bill. Ang ilang tutol, kinwestiyon kung paano ito makakatulong sa mga mahihirap.
Halimbawa, isang halimbawa na lamang. Pinalawak ang grounds pero hindi naman binigyang daan na hawakan ng PAO ang mga kaso tulad nito. So makikinabang na naman dito kung sakasakali ay yung mayayaman na kaya magbayad ng abogado.
So kung yung Diyos mo sinasabi na "I hate divorce," yung Diyos mo na author ng Word of God na sinasabi ng Constitution doon sa preamble that we, the sovereign Filipino, are imploring the aid of the Almighty God. Who is this God that we are referring to? Is this the same God who said, "I hate divorce," and now we are passing a measure that would promote divorce?
Ang ilang pabor naman sa divorce, sinabing handang makipagtulungan sa mga kasamahan para makabuo ng panukala na katanggap-tanggap sa lahat.
Pero siyempre, dapat isentro ang pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga kababaihan na gustong lumaya sa toxic at mapang-abusong mga relasyon.
Sinisikap pa ng PTV News na makuha ang panig ng iba pang senador. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.